Ayan, dahil ang tagal namin walang internet, ngayon lang ito mapapa-upload. Ayan, share ko lang sa inyo kung saan kami nagtago ng Pasko. Joke lang. Kasi mga bata mag-swimming na lang, bukas na lang daw sila mamamasko. Ayun no, si King Kong. Nandito nga pala kami sa Mainit Resort dito sa Mauban, Quezon. Pag nagsuswimming kami, talagang dito kami napunta kasi pwedeng magbabad ang mga bata dahil mainit ang tubig niya. Kahit habutin sila ng ulan, ayos lang. At isang pa maganda dito, very attractive kasi sa mga bata to kasi meron silang mga life-size figure na pwede magpa-picture.
Oh, dinosaur!
Ayan, at hindi na nga nagpaawat ang dalawa kong baby. Ayan, swimming na agad. Siyempre, hindi na kami nagpahuli ni Mami. Sumama na kami. Alangan naman mga bata lang. Ayan, shoutout nga pala sa hipag ko kay Lovely, kay Tatay Nelson, at saka kay Bilas Eman. Siyempre, sa baby ko kay Kian. Okay, 1, 2, 3.
Go!
Wow. Oh, basa. Okay, 1, 2, 3. Yeah. Ate, kami dali.
Hindi siya mainit na. Medyo malamig.
Siya nga pala, pag pupunta kayo dito, medyo agahan nyo. Kung maaari, mga 7 o'clock dapat nandito na kayo para kayo makakapamili ng cottage na gusto nyo. Taas na kamay! Uy! Next ko lang tong inihaw namin na isda. Tilapia pa rin ba ang tawag pag ganito na siya kalaki?
Ano po ay mahigit kulang-kulang na isang kalahating kilo ang isa. Ano po kasamahan?
Ay, tatlo, no?
Ito po yan, oh. Ano ba ang mami?
Hindi 3 kilo yan, no?
Apat na 5 kilo.
4 na kilo, no?
4 na kilo sa 5 kilo.
Lako. Ano sa dangkal ko, eh. Laki na ng kamay ko, ha? Oh. Sabi na nabili ko yan po na yan. Mukhang tangang gayat eh, no?
Pangit kaya, hindi maganda ang
Buisit nga yung binilang ko. Wala nga.
parang nilako lang
Yung ano eh, parang sinapchap. Parang pinagtabasan ah.
hindi iniwan ng ayos.
Kaya nga, hindi na ako ulit doon. Shoutout nga pala sa binilang ko ng liempo sa palengke. Ang ganda ng pagkakagayat niya. Shoutout niya si Nene. <laughs>
Merry Christmas! Bakeme!
Baka naman.
Online banking dyan!
<laughs>
Merry Christmas! Baka puno salad.
Ate! Tatay. Swim nga ikaw, swim. Very good. Si Kiro, <laughs> giniginaw lahat. Giniginaw na ata yan eh. Ang ganda talaga ng resort na to kaya lagi kami bumabalik-balik dito. Napakalawak na niya tsaka maraming pool para sa mga bata. Nakakatuwa talaga pagmasdan ng mga bata. Enjoy na enjoy sila sa pagsuswimming lalo na pagka ganitong mainit ang tubig. Nag-slide na nga si Enzo. Si Star naman at si Ate Kelly walang kapaguran sa paglalangoy. Palipat-lipat lang sila ng pool. Talaga namang enjoy na enjoy ang mga bata.
Ang galing! Slide ikaw! Ayan, at umulan na nga. Napakasarap pa lalong magbabad sa tubig pag gagayang umuulan kasi mainit ang tubig tapos malamig naman yung pumapatak na ulan. Talagang na-enjoy namin ang paliligo. At ito na nga pinaka-saddest part, ang uwian time.
Be, solo natin eh.
Siya nga pala, entrance fee dito sa Mainit Resort ay 150 bata at matanda. Pero by January 2024, magiging 175 na. Salamat sa pagsama at panonood. Ingat lagi. God bless!